Good morning, guys. I'm gonna show you my small room. Makalat. Kasi meron ako sakit ngayon kaya hindi pwedeng maglinis. I-schedule na natin to. Pansin nyo yung aking mga damit. Ayan o. Nasa sopa ko lang. Hindi ko nilalagay sa aparador ko kasi mahassle, bukas sarado, bukas sarado. Gusto ko pag ako magbibihis, dampot na lang dyan. So medyo marumi itong ating kwarto. At yun ang aking CR. Actually, itong ano na to, toothbrush lang ang ginagawa ko dyan. Hilamos, ligo dyan sa CR. Ang aking ano, kitchen eh nandun sa may tindahan sa kabilang kalsada. Actually, bali ito room ko lang. Huwag nyo nang gagayahin to, guys, ah. Medyo makalat. Ganito talaga kaming mga lalaki siguro. Hindi masyadong maayos sa bahay. Siguro hindi naman lahat. Pero minsan naayos ko to. Pagka may panahon. Hindi abala sa trabaho. Ay. Wow. Dati tayong tumutugtog sa banda, guys, pero ngayon eh, matagal na. Nasa isang dekada nang mahigit. Hindi na tayo tumutugtog. Kaya display na lang yan. Nakakalimutan na rin kung paano mag-play. Ito yung aking wardrobe. Axe. Ayan o. Baby oil. Alcohol. Pantahi. Importante yan pag may punit ang brief. Deodorant. Pang-ahit. Ayan ang aking picture nung ako ay 22 years old.
Nasa 24 years ng luma yan. Eh, 46 na tayo ngayon. So matagal-tagal na. Ito yung aking ginagamit sa banda pag tumutugtog kami. Birthday, kung ano-anong okasyon, birthday, kung ano-anong mga okasyon, celebration, Christmas party, yan, nagagamit namin yan. Okay. Ang isang speaker eh, nandun sa kwarto namin, ay kwarto, kusina namin sa labas.